Yo, what's up mga motherfucker piece of shit? Nandito na. Mm. Mm. Hi, nako. Hi, nako. Second, second day check. Ito, tingnan, tingnan mo yan. Hmm. May nabasa ako kanina. Eh, basahin natin, basahin. Ito, ito, ito. Ito. December twenty-one ako nag-stop sa X-Talk. Standing natin four one. Kahit lamigin ka dyan, wala ako pake. Nasa Supreme ako. Ha? four one? four one. four one. four one. Four, kailan, kailan kami nagka four one standing? Adik ka ba? Yung totoo, adik ka? Tang ina mo! One, one. <laughs> Tang ina, tatawa ko kay gago. four one, gumagawa ka ng standing, boy. Ha? Oh, gusto mo walang pustahan? Oh, ayan na, nandiyan na ako, naghihintay. Unang araw pa lang, minahal na kita. Nagrarason na naman siya, guys. Kasi malaki yung points niya dun. Nasa Supreme daw siya kasi malaki daw yung points. Yun pala, pam, wala nang pang top up. Gunggong! Wag kami. Oh, wait, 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 wait. Ano to? Ano to? Ito, ito. Ayan. Ito, ito, ito. Ano to? Every week, one hundred fifty thousand? Sige nga. Ipakita mo nga. Sige daw. Ayan. Nandito lang naman si B one. Ah. Nilalamig, unang araw pa lang, minahal na kita. Pero nagtataka ako, four one. Saan mo na base yan? Yung nakasubaybay sa love story natin, hindi alam na four one na. Pati ako. four one. Wait lang, isipin ko lang. Wait, wait, wait. four one. Ako. Si Madrid. Si Joseph. three. Kung babaliktarin mo yun, one, four, three. Oh my God! Hidden message pala! Gago! Para sabihan akong I love you. Secret natin to, guys. I love you too. Bye-bye!